Good morning mga karabas. Sa episode na to, ay ito ay aming pang ano, matagal na namin tong reserba. Pag may mga importanteng nilakad o ano, ito ang aming pang reserve. Tagal natin, nakita natin tong puno na to na kakaiba eh. Sa Bicol daw to galing, no ate?
Libas. Kalibo, Aklan.
Sa Kalibo, Aklan, ngayon lang to na...
Libas.
Ang pangalan?
Libas.
Libas. Kasi mga kaharabas,
Meron
Ibas. Akala ko ibas, te.
din siya pangalang ano, Labihon.
napuyat si Nice Guy at saka si Pungloy kagabi sa piyestahan. Kaya hindi nakagising ng maaga sa disco. Ito yun, no?
Hataw. May video, no?
Hataw yan sila. May video yan, ting.
May video yan.
Isang tugtog lang ang bilis lang.
Umiiyak. Sabi niya, ito, hindi ko kaya pagbili ng daing. Hindi ko alam yun.
Gaiyak ka, madaling araw gagata.
Nag-iyak. Ay sabi ko, dito na lang tayo muna. Kasama natin siyempre si Solve sa Disco.
You know, isang tugtog, bira.
Pungloy. Master Disco. Pantigay, Rabons.
Adi.
Si Harabe.
May mga master kambing kagabi.
Oo, Dalaman. At ating cameraman, Daddy D. At ang may-ari.
Tudong pala.
Ayan. Bigyan naman kita ng entrada. Tan tan.
Ang walang iba kundi si Ate Gina.
Yeah.
Iyan.
Oh, pa-shoutout daw.
Reyes.
Pwede?
Oo.
Sige.
Pa-shoutout daw kay Maria Cielo Peña from Cavite at saka Rica Cielo Parte, Santa Carmen, Dumalag Capiz, at higit sa lahat kay Father Bibicio Besa Junior, Consolacion Pares, Dumalag Capiz. Father, happy fiesta po dyan sa sa Consolacion. Thank you.
Fiesta.
Happy fiesta, Father!
100 lang po yung bati.
Hindi ah. Binigyan tayo content eh. Pwede yan.
Sample mo na pong. Ganda na sa'yo mo kagabi pong eh. Yun oh.
Oo, hindi. Sabak adiri.
Wow!
Bakbak sila sabak adiri ay.
<laughs> Bakbak eh. <laughs> Panoorin niyo yung full video. <laughs>
Oo. Wala kasi ako nakasama kaya aya ako ng mga bata sa night market eh.
Abang-abang kita eh.
Wala na wrong timing. Hindi man natin pwede na pahindian yun.
Oh, ito yung aking bunso, oh. Binata pa to,
Ayan, yun.
Yun, oo, mga shoutout dyan.
binata.
Magsa-shoutout si...
Pwede po kayo.
Sige na!
Sige na, dali.
<laughs> Mahiyain pala ang bunso mo eh.
Binata na.
Ah.
Binata.
Binata na pala.
Kala walang hiya ng nanay. Anak naman!
<laughs> Naghatak ang pa eh.
Uy.
Yan.
Ay, nagabelo yan, nagabelo lang
Buisit ang bina.
Yeah, game eh.
yan.
Pwede po kayo videoan.
Okay. Bati ka muna eh.
Hindi po.
May isa shout out ka sabi ng nanay mo eh. <laughs>
Ang kailangan daw dito, mga mamahaling isda, sabi ni Ate Tina.
Ano kaya to?
Hindi raw pwede dito
Meron daw siya dyan eh.
Mga banahan.
yung bangos, tilapia, hindi raw pwede.
Maasim nga.
Kailangan yung talagang sobra mamahalin.
Meron daw siya dyan, isda.
Hindi, galunggong.
Maasim.
Bo, huwag mo sabihin ganun mo.
Ay, hindi.
Maasim nga.
Maasim nga.
Hindi pwede ang ginagawa.
<laughs>
Masarap yan sa ano?
Sa?
Lechong baboy.
Ayun!
Sure.
Baboy daw eh. Basta ihari tayo dyan.
Wow!
Kahit wala yan, masarap yun.
Yung sa lechong pato.
May isa pa. Yung, di ba, karning baboy?
Ah.
Kahit 1 kilo. Igisa nyo sa, isang kutsa nyo sa bawang sibuyas. Tapos, idiginisa sa bawan. Yan ang iasim nyo. Tapos may halong cubes na ginihiwa-hiwa na langka na hilaw. The best talaga.
Huh?
Oh, sure.
Pong, nasundan mo, Pong?
May ano ko.
Oo.
Oh, Je, lundagi, Je.
O ito oh.
Sure, masarap talaga.
Bay.
Kahit magulang-gulang okay din. Ano, basta mura, maganda sa isda.
Yan.
Ito. Oh, lundagi, kay.
Ibalot nyo yun sa ano, sa dyaryo, ilagay sa rep. Kahit na isang buwan yung gamitin.
Api de.
Oo, sa isda.
Hindi, lagi ba ako dito?
Kahit tuyo to pwede? Kahit tuyo na? Kahit tuyo na yung dahon?
Huwag lang po. Oh, kung tuyo naman siya, pwede ihalo sa ginataang gabi.
Itong bunga, te. Bunga.
Okay lang mabali.
Ay, nabunga na?
Ayun.
Oh my God!
May bunga.
May bunga.
Ngayon pa lang.
Ayun, may bunga pala eh. Kala ko batuan.
Hala.
Yan, mabunga oh.
Ah.
Ay, sige.
Maliit.
Marami ba?
Mga kalason?
Ano ba yan? Masarap ba yan?
Ngayon lang.
Pero masarap yan.
Dalag, no?
Hindi ko pa alam.
Ayun na may mga bunga
Hindi lason yan.
Hindi.
sa taas may mga bunga.
Ngayon ko lang nga, sabi nga may bunga daw yan.
Asan?
Hindi ako maniwala. Asa, marami pa ba?
<laughs> Patay! Patay! <laughs>
Ayun, sa taas.
Saan?
Andon.
Ngayon ko pa lang
Okay.
Batuan niya. Ay no, taas na yung bunga.
alam na may bunga.
Ayun o, mga parang sinigwela.
Yung pinakadulo.
Ha?
Ang pangalan na to ay
Asim-asim. Hilas. Ano?
Labihod at saka libas.
Ay, kala ko hilas.
Libas.
Bihod.
Labihod.
Libas pala.
Labihod.
Libas.
Libas.
Saan dyan ang bunga?
Eh, sa akin
Libas.
Ayun.
marami rin ganito eh.
Halas.
Ayan o.
O sige, palakin.
Halas, tapos libag.
<laughs> Libag, libag.
Libag.
Saan?
Alam nga tanga.
Libas.
Okay lang mabalik to?
Wala sa tayo, no?
Okay.
Hindi pala eh.
Ang iba niya pag...
Sayang man, pre.
Naka-shoutout naman siya eh.
Ang kakuha naman yan, mga pwede nga sanga eh. Yan, ganun mo yan.
Abo, talagang tumira.
Aroy, nabali talaga yung ating kamil.
Sungkit mong nabali, pre.
Ito.
Ayaw mo?
Ayun o, shoutout si ate.
Saan ang bunga niya?
Ayun na.
Shoutout te.
Doon kay
Ayun, mahihain si ate, oh.
Ayun ang bunga sa
Ayan, sige,
Ano pangalan ni
taas oh.
bibidyoan kita.
ate?
Ayan o. Kayla Jane.
Videoan tayong dalawa, ha?
Ah, Kayla Jane.
Kaila kag astigman.
Criminology yan eh.
Ha?
So, OM ka ba?
Ay, hindi. HM.
Ah, HM.
HM?
Oh, yan, ganyan ang gakuha niyan.
Oh, ayaw mo mabali.
Mas astig pa si mama niya dyan dati.
Oo nga. Oo nga.
Hmm.
Kala ko si Bam eh. Baka kilala ka ako din eh. OHM pala eh.
I-comment nyo guys kung anong tawag sa inyo nito. At kung
Kaya
Baka meron kayo
nakikilala nyo to.
ko nagkasuka niyo pagpaksiw.
Biro mo, pangpaksiw pala talaga, hindi pangsigang.
Oo.
Ah, hindi pala. Paksiw pala.
Parang paksiw siya. Hindi si, yung kunting tubig na sa isda, pailalim mo lang. Kahit anong dami niya, basta ganun din ang lasa niya. Makunti at marami. Yun din ang asin niya.
Galing, no? Makapag ano dito, makapag...
Mukhang marami tayong magiging ano dito pre ah. Recipe ah.
Pero masarap talaga yung lechon na baboy.
Abo. Ay, kahit talaga.
Yun ay palaman mo. Kaysa yung ano, yung ano tawag ito?
Ah, parang lechon paksiw siya.
Yan o, yung tanglad. Mas masarap talaga yan. Yan ang ginagamit sa kapis.
Mga gaano karami ito tayo sa isang lutuan?
Kahit nga daw gaano kadami, ganun ang lasa.
Yan, isang ganyan na yan, isang paksiw na yan.
Ang
Kung
Eh, dami na pala
dami na
isang kilo.
ito.
pala pong yan.
Okay lang, itago nyo eh.
Tago.
Lagay nyo sa rep.
Hindi nga, ay paano kung ano. Kung tuwing magaluto siya paksiw, magapunta dito yan.
Pag maglechon kayo, isang baboy.
Tuwing magaputo.
O, pwede man, kahit walang tao, magsungkit lang.
Oo. Oo, oh, pala eh.
Magdala lang kayo ng pansungkit.
Alam mo na, guy, ha?
Pag wala tao, delikado to.
Wala, maula, ang mga tao, oh, ang mga tao, mga aso nakatali naman.
Yari.
Hindi ah.
Pag may supina na baga sa barangay.
Baka ako may nasira na ako ng buhay sa ganyan. <laughs> May nasira na ako ng pamilya na ganyan, bigla na nagpasok.
Ay, delikado.
Sabay ganun eh, no?
Oo.
Ay, hala, may bunga nga talaga.
Ang daming bunga, oh.
Alam ni Vice yan.
Ayun, oh. Sa taas.
Yan ang babantayan ko kung gaano laki siya ngayon.
Wala mo man dilig.
Uy! Alam mo kung dinadiligan niya, walang dahon yan.
Ah.
Oo, kasi diyan ko tinatapon yung...
Pero yung papaya mo, kalusog-lusog ay, dilig mo yan, oh.
Oo nga. Dilig din yan.
Oh, di ba? Ganda, oh.
<laughs>
Daming bunga, no? <laughs>
Sa tag-ulan, magabunga na yan.
Oo. Yan lang ang nabuhay eh.
Yan na, shoutout na.
Tsaka yung ano nyo, kakapal ng dahon, brado. Ilas.
Mm.
Yung anong puno ba yan?
Libas, saka...
Ay, ginapatay na.
Sigwelas?
Wala malunggay.
Kalaking puno ng malunggay nila dito.
Ginapatay niya na, oh.
Pinapatay ko na yan.
Oh, yung balatan na, oh.
Kasi nga yung kurente. Hindi ko alam kasi na...
Mm.
Sabit.
Ayaw nga, baka
Nagsabit.
Akala ko kasi hindi maglaki.
Ito hindi masarap sa ano yan?
Hindi, sa kanya, ginapalaki pa namin yan, eh.
<laughs>
Sa isang sinakuluhan yan, lalaki na naman na yan. Mga karabas, siya ang vice president namin sa Sinakulo. Samahan ng Sinakulista. Vice President Gina
Ayun,
Tingnan mo, oh.
Reyes.
merienda, merienda.
Dad. Dami. Nakalagay na sa sibuyasan.
Oh, ayos na eh, sibuyas.
Ano, nag-ano ko?
Pag-isa mo bawang pre, tsaka sem.
Ay, ayos.
Oo.
Ay, may itlog!
Kaya nga.
Pwede nang mantika dito, ah.
Ika itlog. Ay, ano? Ano? Uy!
Ayan, merienda, merienda muna.
Thanks.
Oh, po.
Tatlong bike nila, okay kayo.
Bye.
Panis. Let's go.
Drinks yung isa, oh.
Mahilig siya sa bike.
Mga ano pala to, mga biker.
Ang ako, yung bike ko nakasabit na lang.
Ay, hindi. Sa mister ko lang yan, masakit. Pagbabae ko lang.
Cut! <laughs>
Sorry! <laughs>
Hindi naman gaano dinig.
Masakit sa tayo.
Hindi niya talaga yan. Papalit nga. Papalit nga po ng 20 dyan. Bigat-bigat eh. Pao, papalit pa. Bigat. Meron ka dyan? Sa mga ano, sa mga pingi piso. Ay, lima na.
Ay, nag-ano na sila.
Lima na ngayon. Nag-upgrade.
Nag-level na sila, nag-level up na.
Wait.
Abong, wala tama, Pong?
Wala. Wala.
Okay lang, okay lang.
Wala tama?
Wala 20?
Dali natin sa bayan.
Kanina, butas sa bahay.
50 eh. Wala na 20.
1,000 pong. Hindi mo niya.
Oh, Pong, wala pa na ito, Pong.
Ano ano?
Yan naalala ko gabi.
Ayun pala eh.
May dalang
Ano pa?
Ah, mainit na
Sa sipag naman managraw na yan. Gaabot pa na murta, managraw lang.
Puta.
At nakasakay pa sa Conquest.
Ah.
Ayun ang malupit doon.
Bo!
Tibay.
yun.
Pero ito kay Madurian ako sa likod na ano, mura eh. Iniwalay ko.
Ayaw kay Kuya Madix.
May bahol man tong hati lang tayo, Pong.
Tama mo ng merienda ni Pong ah.
Hati lang tayo, Pong. Kalaki-laki.
Ano, masyadong hindi kaya.
Hindi, pwede tiga kalahati lang ng kape. Wala naman tasa eh.
Laking baso ito.
Hindi na kaya. Ako nga rin,
Lang hati-hati.
Kunti lang. Kaya lang ito.
makakain pa nga eh.
Kunti-kunti.
Kape is life yan, yan mga sinakulistahan. Hindi ako makarelate sa kanila eh.
Hirap na.
Ikaw, Dad.
Ay, ayoko ng kape, Pong.
<laughs>
Hindi man nagkakape yan.
Sa isang araw, hindi ako nakakatatlong baso ng kape, Pong.
Ay siya?
Ang matindi dati sila Tito Kano, Rude. Di magkakape. Pag hanggang dito na, lagyan na naman ng mainit yun. <laughs>
Oo. Ay, parang ako din.
Hindi nabibitin ba sila? Pag mga ganyan naman, lagyan na naman ng tubig.
Auto refill eh.
Pambihira.
Ayan.
May malamig na tubig doon. Sino gusto? Nilagyan ko na agad yung natagayan namin eh.
Speed na speed kami dito
Oh, mainit!
Aroy!
pag sinakulit, pag nasa
Makapal itong steel matting na to, no?
mga kabal.
Ibang klase. Meron palang ganito.
Kasing kapal lang sa bahay to. Doon ka lang sa mga ano ko. Mga alaga ko doon.
Ito pala, ano na to eh.
Gina!
Oo.
Nagbago isip namin, dito kami magluto. Pwede no?
Oo man?
Oo.
May luto naman dito eh.
Dami gatong dyan, oh!
May luto na native pa.
Oo.
Ano luluto yung baga?
Isda lang.
Oo.
Ay.
Bili lang si Pong Luis la.
Oo, yun pala eh. Ay, may luya sibuyas, may luya bawang, bawal ang sibuyas.
Oo. Ay, ano ka ngayon?
Oh,
Yun!
Pong?
Wait lang oh.
tapos bigas lang.
Ah, ano ka ngayon, Pong?
Bigas lang kunin. Oh, ano pa?
May bigas na dyan?
Abo! Kalabisan na yun, ha?
Kunti lang naman. Minsan lang naman, hindi naman araw-araw, di ba?
<laughs>
<laughs> Sabay ganun.
Bili na tayo. Kami.
May kanin na kami. Pala.
Mawili ba ga?
Kahit wala vlog baga, dito na si Igay.
Hindi, alam niyo kasi ang buhay natin, maiksi lang.
Bo. Hirap si Igay. Ah.
Hindi naman kailangan tayo ngayon magalit, mainggit.
Yun. Yun.
Oo, tama.
Kailangan maging masaya na lang,
Enjoy life, no?
Oo.
maging mabuti sa kapwa.
Yes!
Kasi ang buhay, alam mo naman, daan lang sa mundo.
Sabi nga ni Kuya kayo, weather-weather lang yan.
Amen, amen.
Amen.
Kaya lahat, dapat ang magulang minamahal.
Yun.
Nag-iisa lang yan.
Yun, the best.
Gaparinig man doon kay Kyle.
Pero yung minamahal sa puso, damihan nyo.
Abo!
<laughs> Abo! <laughs> Joke.
Tuwa agad si Igay ah.
Yes! May kakampi ako!
Relate ako ah.
Uy, ay talagang ganun ang buhay.
Relate kami ni Pare Igay ah.
Po.
Ay, mais.
Mais tayo!
Meron ako dito.
Mga karabas, dito tayo kila, ano, kila Talete. Manguha si Papa P ng, ano, ng langka pang sahog.
Pangdagdag natin doon sa ating, ano, kinuhang, ano, talbos.
Ay, nang pandagdag.
Yan oh. Tignan natin sana. Dagdag mo boy! Uy! Oh, pwede na to.
Binibida ni Ate Gina, ano daw yan eh.
Pandagdag lang to mga karabas eh. Ito daw ang partner ng ating lutuin.
May-ari niyan guys, POD. POD, pay kami, isa lang.
Okay, kami, salam.
Ay mga karabas, dahil meron ng sili dito si Dalaman, hindi na tayo bibili guys ng sili. Mag-harvest na lang tayo. Oh, grabe init.
Grabe init.
Uso ngayon ng sipon, ubo.
Opo, sipon. Aba, bunga, kadami.
Ako nga itinamaan eh.
Wala tayong mga karabas ng ano natin. Halo natin doon sa ano. Abo, gasayad na sa bunga sa anong ano ha. Sa lupa ang bunga. Wala tayo ng panggamit natin mga karabas. Iba talaga sila nito naman to ha. Maliit lang pero madaming bunga. Isang puno na siguro kuha natin ano. Abo, tayo puso.
Kaya nga, dami nga eh.
Matag isa-isa tayo. Grabe ayo. Siguro to.
Okay na yan.
Grabe na init.
Pula.
Kuha tayo pala. Ganda pala. Ano? Yeah. Oh. Grabe to kaang.
Okay na to.
Para makana tayo mong isa init.
Tara.
Kuha natin.
Uy! Uy! Naputol na.
Putol.
<laughs> Naputol na ang bag ni Papa P. Sobrang daming barya. <laughs>
Bigat na ba eh? Puro barya ba naman?
Ha?
Dagdagan natin.
Meron tayong ano, meron tayong karne.
Tapos, ayun.
Meron tayong langka. May sili. May luyam. Tsaka, ikaw nang sabi niyan, Dad, di ko alam yan.
Libas nga, libas.
Alibas. Ah, ano to? Igigisa? Ah, okay.
Walang bawang.
Wala na bawang pre.
Walang bawang.
Ah, walang bawang.
Okay lang dyan ang motor? Ito yung ano, kape.
Okay.
Isama yung mga sangsanga.
Kasama pati sanga. Lahat pala yan pre.
Kasama sa ka? Baka pati ugat pwede na rin isama.
Kasama pala yan pre.
Balat.
Yawa.
Ugat ng tao pwede.
Lahat pala yan eh.
Galing, galing, galing.
Tawa si Pungloy ah.
Kaya nga ako nagkuha kagabi ng
Patawa ko rin si Pongloy.
Kahit na inaantok, tawa pa rin siya eh.
Kahit na may hangover, tawa pa rin eh.
Ng kamunting dito na
Punta sa bahay kanina yan, pupungas-pungas pa eh.
Oh, tayo dito.
Iyak siya eh, hindi niya kaya daw eh.
Alas 5 pa lang po, nasa bahay ka na po?
5:30.
Parang alas 5 na kita nakita ron yung bahay.
Alas 5:30. Tayo man dito gatong.
Ah.
Dami gatong.
Saan?
Ito pre, no? Hindi ka nakaka-relate, no? Itong dahon na to ay nababagay sa atin. May mga anak sa libas. <laughs> May mga anak sa libas.
Yung mga anak pala.
<laughs> Tawa si Pongloy.
Tawa Pongloy ay.
Bagay din yan kapag late ka na baga nag-uwi, tapos sabi ng asawa mo sa'yo ay galing ka sa labas eh.
Oo. Oo.
Tapos late ka na baga nag-uwi.
Diyan ka na sa libas matulog. <laughs>
Sabi ng asawa mo, diyan ka sa labas matulog.
Ay, may laban din rin ako dyan. May laban ako dyan. Pwede. Outside di Colambo. Pero libas ang puwet. <laughs>
Eh ano yun ah, kay pare, ano yun ah. Kay bro yun ah.
Okay, bro.
<laughs>
Bro, yun.
Ang daming istorya ang libas eh.
Kay bro na ano yun eh.
Tapos, pag hindi nag-ilog, tulad ngayon, hindi tayo nag-ilog, Pong, di makakaligo.
Tuyo na.
Meron tayong mamuong libas. <laughs> Tawa na naman siya. Tawa ang mayong Uber ay. Hapdi na daw singit niya.
Tagay yan, lahat pre.
Hindi ko man kaya.
Ano kaya, TJ? Tama na to? Tingin nga daw. Baka sobra asim na to. Baka di natin makain sa sobra asim.
Hindi! Ah, okay na daw.
Parang 2 kilo pa raw pre.
Dami niya pre. Tama na yan.
Ah, ito pansahog din.
Tama na yan.
Pipirito yon, pa-partner.
Hindi, pang ano lang daw yan. Pang partner mamaya.
Partner.
Ah, pa-part.
Pinakasawsawan.
Pinakaalat niya, no? Kasi maasim eh.
Okay na to.
Goods.
Good na.
Yun, ayos na rin yung langka oh. Ayos na.
Tawa pa pre.
Start na ay!
Pre.
Okay mga karabas. Isa na tayo ng luya. Sabi nung ano, wala daw bawang. Yun, thank you.
Walang bawang yan, walang bawang. Sibuyas.
Baka iba daw yung lasa pag may bawang.
Nakuha yan sa Halas, New Washington, Aklan.
20, June 6, 1916. Nasa mga 9 years na siya pala yan.
1916, baka 2016.
Taga doon ang nanay ko.
Oh?
Saan, pre?
Sa Washington.
Oh?
Ah,
Oh?
Oh.
616 ba?
2016.
Oh,
Sa Aklan?
Saklan.
saan?
Lapit lang sa
New Washington.
Ah?
De La Cruz. Si Ate Gima.
Oo, oh, yan sila.
Kapatid, ang nanay niya, si Ate Gima,
Ah.
Kapatid.
magkapatid.
Klaro pala, pre, no?
Klanon.
Galing yan sa Halas. Washington.
Tropa na Ate Gima dito. Doon na kami nung, ano, di ba, guys? Birthday ni Ate, ano.
Hanap ko nila kagabi.
Kaya nga, eh, nangaya ko sa mga, pinaya ako ng mga bata.
Doon sila sa plaza.
Pero may handa rin sila.
Hmm.
Ah, kaya naman dito niya.
Hindi nakadayo na sila, ano, Chiche, Ason?
Hindi ko napansin na ano sila sa isang lamesa.
Parang ginagawa ko sila. Pag nagplano, kami naman.
Hindi siya ako kagabi sa ano. Sa picture-picture.
Sasayaw ko eh.
Hindi na pasayaw ko nga, nilalapitan ko. Ayaw! Ako nga nagsasayaw eh, sabi ko, di ba? Ito na yung ating karne.
Ang kotse, oh. Wow.
Abo!
Eh, ito lang, masarap na eh. Tira na natin yung langka, sabi ni... Hindi ko lang.
Ni Ate Gina.
Yeah. <laughs> Okay, check natin mga harabas.
Uy,
Okay.
Halo, halo.
Malapit na, malapit na. Ayon sa ating ano, ngayon natin haluin.
Ako, bisa chicken.
Parang na ito. Parang ano sa ano, parang na ito.
Yan na, sige na, may katulong na tayo. Ay, salamat.
Anak, isa pa.
Kulang pa, kulang.
Pong, patungan ng ano, Pong.
Yung hollow block pong, ha? Pakitulak ng konti hollow block.
Patungan.
Umalis, lagyan mo natin ng kamato.
Sige, sabaw tayo.
Yan.
Okay na, tapa na. Ha? Sige, pwede. Kulong-kulo na mga harabas. Lagyan natin ng chocolate.
Chocolate, chicken flavor.
Sa ba?
Nandiyan naman.
Yun.
Bangkay.
Ba?
Ano pa, pre?
Oh, ay, pwede na. Okay na.
Sin pa.
Okay, natin uli.
Lagay na ano.
Yung mga harabas, okay na kasi tinignan na kanina eh. <laughs> Lagyan natin itong ano.
Ang bida.
Ito na yung bida talaga natin. Dahon ng ano, libas?
Libas?
Libas.
Bato ko natin.
Ang sili.
Abo, iba na kulay, sabaw.
Gusto nyo dagdagan sabaw o tama na yan?
Tama na to.
Pangit na marami, no?
Mawala yung lasa.
Oo nga.
Sa tabang. Ano yung tuyo?
Pang kain nyo maya.
Ah, pang ano lang siya.
Buhatin natin ito, ano?
Side dish niya.
Kim ah.
Ano lasa? Dagdagan? Patis?
Hindi na, okay na. Tayo lang natin mag ano, asin. Okay na mga karabas. Ah, ready na tayo kumain.
Tara.
Natikman mo? Natikman mo?
Hindi matabang?
Wala.
Sarap talaga, masarap.
May patis man.
Yun na.
May tuyo din. Ikaw yung mag-arrange nito.
What's up, pre?
Jaran!
Uy!
Okay.
Bango na. Amoy mo ang asim.
Abo.
No style.
Sa amoy parang kaasim-asim na.
Lang ka. Paksiw lang sana.
Kanina pre, yung wala pang pang-asim, parang tinola eh. Ewan ko ngayon.
Parang ano.
Tinole.
Abo!
Tara, tara.
Sinuli.
Bagay na bagay sa yan, masim-masim.
Tinole.
Tara, go!
Kain na mga karabas.
Kain na
Guys. Makakao na rin.
Tayo, mga karabas.
Ya, tikman natin.
Bakit kaya tuyo ang partner ito eh?
Pero siya na pinaka ano.
Pinaka Maalat oh.
Makalat?
May isang. Ay, pre.
Di ba?
Si Daddy dito mo na. Ito lang yung ano. Sobrang anghang na ito, Dads.
Ha?
Yan ang sa'yo. Hindi ko pa nakamaya.
Ito sa'yo, Pong.
<laughs> Yung malaking lagay.
Kasi ito, lalagyan ko to ng... Kaya ang dalawang silin lagay ko dyan, Dads, ha?
Shout out po sa taga Kalibo Aklan, Iloilo.
Yan. Ito yung sa akin.
Ate Edna. Alakdar.
Bili mo na parang sinigang tapos may ano, langka. Dami. Pwede pa yun.
Basta magbili ka ng mga ano, yung mga powder dyan na samantang ko natural.
Napangasim.
Di ba?
Makapagtanim niyo sa bahay.
Kung umalis pala tayo, pre, hindi rin natin makuha yung luto na ganito.
Oh. Parang magbibilin pa ako kung ano gagawin.
Sakto po ang asim.
Sakto mo ito ng pong.
Di ba ang dami ng dahon na, no?
Sarap. Ganun pa rin siya, no? Kahit maraming dahon.
Hindi nag-over.
Nakanin!
Hindi ko na
Na.
Hindi na, kain kain.
Ayaw mo magsikip ang uniform mo. Ang malaga, makain mo yung paborito mo.
Pag kami nagsandok ng kanin sa'yo, bahala ka. Kita mo si Pong Lima, alam naman ang kanin niya.
Maya.
Bumawi Bumawi si Pongloy at Gina, no?
Nalagyan ka ng kanin.
Di ba yung luto niya doon kila Japon? Sobrang ganda.
Tanda mo yung kanin niya niluto?
Oo nga, kalata daw lugaw na.
Pero ngayon, oh, nabawi siya. Oh.
Dapat talaga, di ba, malakas ang apoy niya, no? Malakas ang apoy niya, huwag mo pababayaan.
Nalo pa yun.
Dami daw kasi.
Hindi ah. Kahit ang dami, basta dami mo tubig, apoy. Tapos bantayan mo palagi.
Kung sumikat ka rin pong, eh, no?
Sa mga ano, mga gitna ng laot talaga nagapunta yung mga yun.
Pang ano yan, pang adventure talaga yan.
Nakaitim talaga yun, no? Pag sa dagat.
Di ba kaputi-puti man ni Raymond, gagamit ng ano yun, ng Chun-chun soap.
Sunblock.
Maxipel.
Anong level na ba yun?
Yari ka pa eh, daw. Wala mo na.
Bitin nga yung kanin pala.
Baw!
Hindi magkain yan din. Salamat pa yan.
Bay, bigyan mo sa kanya tubi, oh.
Magachat yan mamaya.
Salamat, Bia.
Salamat.
Tubi, oh. Ilalim na bigyan mo.
Daw si ano daw, si Raymond din.
Yan.
Yung Pong Loy. Paborito niya yan.
Gusto niya yan eh.
Taba.
Bago ko nga daw yan. Yun ang ano niya.
Ay, buntot.
Magamuto pa yan.
Ano pa kain?
Pero grabing kanin na ubos yung kanina.
Yan.
Matindi.
Kung kanino nakapisto yan.
Buka ka ng pansit ito, busog.
Yan na, yan na, yan na. Gamuto yan.
Yan na.
Yan,
Hintay niyo ba tumingin sa camera?
Live moto.
Ay, ay, ay.
May witness nyo na.
Yun, thank you.
Misa-misa na lang yan. Yan ang inaabangan
Kulang ang tuyo. Ang tuyo.
Pero pa dito.
Ah, siya, oh.
Ito, tatlo na ako.
Fire, fire, fire. Tipong.
Ang pag-ibig ko sa'yo, parang luntian.
Yun.
Oy!
Aroy.
Kapag nasubrahan, nagiging lintian.
Kaya niyo ba yan?
Buisit.
Napatawa mo sila po nga.
Galing din, oh. Yan, mga talent.
Mga bala.
Lintian talaga.
Saling nga namin yan sa ano eh.
Pilipinas Got Talent.
Hindi, sa ano, Brad? EGT.
Ah, EGT.
American.
International.
Eh, sabi niya. Tatlong ikis agad ko.
Nagigilintian talaga. Tindi, tindi yun kaya, hindi natin maribat yun ah.
Mahirap yan eh. Iribat. Ay, siyempre yung sa unahan, magamuto din yan eh.
Yan. Bagay sa pangloy lang.
Yan.
Yan, no, pag nagkating class na,
Nung mga bata kami, Roy, wala daw pasok ngayon. May waiting. May waiting. <laughs> Mga bata kami, waiting pa ang tawag namin eh. Tapos yung mga ano na yan, halimbawa, may recognition. Wala pa dyan sa amin noon. Basta may closing.
Oo nga.
Closing lang yun noon.
Ngayon, iba na ang...
Kailan closing nyo? Okay. Ngayon, may recognition.
Iba ang ano ng pag, ano ng ribbon. Ng ano.
Sabay-sabay lahat yan dati. Naabot kami ng alas 9 ng gabi.
Ngayon.
Yung graduation na yan, tapos ano, kinasabay-sabay yan. Bigayan na ribbon.
Kung ano, ginaabot ng gabi, no?
Naabot kami gabi.
Grade 6 ka, huling-huli.
Ano ngayon, kinaiba-iba yan.
Nakabukod na.
Nakabukod na.
Magkasama ngayon, ano? Grade 10, saka grade 12. Yung magsabay.
Matigit sa lahat, pagandahan ng nanay.
Dati.
<laughs> Ngayon.
Oo eh.
Ay, ngayon?
Oo ay.
Pag mag-aakyat?
Di lagi ka patalo?
Nasuot! Nasuot.
Ha?
Lagi ka panalo?
Talo eh.
Ano?
Wala akong pambili eh.
Pambulay.
Abaw, kaya talong tingnan mo eh.
Isang linggo bago ang recognition, rebanded na yan.
Ay sila. <laughs>
Kinakarkila ng ano dyan kaya, no? Gown, no?
Uy!
<laughs>
Oo, pero kuha pa, di ba? Hindi talaga yan.
Ma-high blood dyan.
<clears throat> Nahiya lang yan, malayo nga eh.
Di man?
Kasi pag hindi mo pinakain ang pinakain ngayon yun, magkakain pa yan pag
Magkain sa kanila.
Pag uwi niyan,
tapos magreklamo niyo, magasumbong sa kay nanay niya.
Aron.
konti-konti mo.
Sabi ko, hindi daw.
7 beses kumain siya sa araw yun eh. 7.
Ayabaw!
<laughs> Thank you po, Lord.
Yes.
Eh, kung sino manalo.
Sige lang, Pong.
Sige lang, diretso.
Dito lang po.
Banat pa, Pong. Diretso mo lang.
Sabi sa ito, mo yung nilagay ka, ubos.
Kaya tingnan niya pa to eh.
Tingnan niya pa yung natira eh.
Maya ka lang, maya ka lang.
Wala? Ano to?
Maya ka lang.
<laughs> Oh. <laughs> Bilib si Kayla.
Tao ba to? <laughs>
Bali wala sa kanya eh.
Hindi ah.
Lalo yung isa namin, si Bugs. Dadaanin ka sa bilis naman. Oh.
Kain.
Ganun yung alam mo. Tapos na siya.
Pero mataba.
Hindi. Malaki na rin dyan.
<laughs> Galing talagang kumain ni Pong Lea.
Wala akong makikita dyan.
Walang kanin.
Salamat po mga harabas.
Yeah.